Ayun, meron tayong gagawin kotse Vios. Ito, nagpapalagay, nagpapalit ng Android. Ayun, yung stereo. Ayun, tinanggal natin to. O, hubad na siya kasi kaya, ay, ito, ayan. Ayan. Ito yung kanyang monitor. O, ayan. Ayan, ayan yung connection. Ito yung luma. Ayan, ayan luma niya. Ayan, kalas din yung kabila para makita natin connection ng speaker. Iba-ibang color coding eh. Baka magkaiba eh. Ito, ayan oh. Ayan. Speaker, yung dalawang green, yun yung sa bago. Pagdating naman sa kabila, itim at dilaw. Ayan oh. Speaker yan sa kaliwa. O, ayan. Ito, tatanggalin yan. Tsaka yung green. Ayun, dito yung nakakabit. Ayun, may dalawa rito yung butas. Ayun. O, ayan. Ganyan na nakakabit na itong isa na to. Ayan. O, ayan. O, ayan, nakakabit na natin. Naikabit ko na. Ayan, yung isa naikabit na rin. Dito naman tayo sa likod. Ayan. Ganun din yan. Titingnan din natin ang color coding ng likuran. Yung isa, hindi pa nakakalas. Ito, ayan. Ayan yung technician, no? Parehas seryoso seryoso.
Sa ating kinalas yan.
Ayan. Kinakabit na yung mga <clears throat> accessories. Ayan, ito na yung kabuuhan. O, ayan. Tinitesting na, umokay na, may power na. Ayan. O, yun. Malungkot na malungkot yung gumagawa. Nagugut. Ayan, oh. Ayun. Lapit na. Ay, takip na lahat. Okay. Upuan, kinalas ang upuan. Ayan. Ito na. O, yun. Na-reverse.
Ayun, ini-off. Okay na. Naibalik na lahat. Finish na. O, ayun. O, yun. Okay na talaga. Reverse. Neutral. Reverse.